Muli na namang dumalas ang pag-aalboroto ng Bulkan Kanlaon. Sa panayam ng Bombo Radyo Bacolod kay Daryl Aro, resident volcanologist ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS Kanlaon Volcano Observatory, dalawang beses na nagbuga ng abo ang Bulkan Kanlaon kaninang umaga. Ito ay unang naganap alas sais singkwenta y kwatro ng umaga at nagtagal ng kwarenta y sais minutos na nasundan alas siyete singkwenta ng umaga na nagtagal naman ng dalawampu't tatlong minuto. Ayon dito, normal lamang ang nagaganap na ash emission dahil nasa alert level two ang status ng bulkan. Na-report din na mayroong ashfall sa La Carlota City at sa bayan ng La Castellana sa Negros Occidental. Ayon kay Aro, ang mga aktibidad ng bulkan ay nagpapakita ng posibilidad na ito ay maaaring muling sumabog.
Dalawang ash emission event po tayo na record ngayong araw. So una po ay nung uh, six fifty-four ng umaga, nagtagal po ito ng uh, forty-six uh, minutes. Yung pangalawang event naman po ay nag-start ng seven fifty ng umaga uh, at tumagal po ng uh, twenty-three minutes po at may taas po na one hundred fifty meters at uh, yes po sir, normal po ito sa kay Kanlaon since uh, nasa alert level two po tayo. So uh, possible po sir na sasabog pa ulit si Kanlaon.
Samantala, naramdaman din ang pagyanig sa ilang lungsod sa Negros Occidental kasunod ng magnitude four point four na lindol sa Guimbal, Iloilo. Ayon kay Aro, intensity two ang naramdaman sa Bago City, habang intensity one naman sa La Carlota City, Negros Occidental. Paliwanag nito na ang mga lindol ay resulta ng sabay na paggalaw ng mga active faults. Payo ni Aro na patuloy na magantabay sa mga updates at advisories ng PHIVOLCS.
Ay, may magnitude po ito na four point two magnitude at may lalim po ito na fifteen kilometers, sir. At may based naman po sa mga reported intensity, sir. May intensity four po dito sa City of Iloilo, uh, Nueva Valencia, Guimaras. Intensity three naman po dito sa Guimbal, Miagao, and Oton, Iloilo po. Per reported, sir, may meron po sa dito din po sa La Carlota and Bago, Bago City, sir.
Mula rito sa lalawigan ng Negros Occidental para sa Bombo Network News, ito si Bombo Zaldy Foro the second and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!